Hello, what up mga kabakyard? Sa munting may manok din sa ilalim. May nakatali ng ating mga stag. Ayan. Ayan sa loob, may manok din yan. Rotation lang yan. Dapuan. Ayan, lagay ko sa dapuan. Tapos scratch pin. Tsaka ito. Rotation natin kasi wala tayong ibang lagayan na dapuan eh. Ayan sila. Katali na. Ating mga warrior. Yung mga sisiw naman natin na two weeks old. Ayan sila. Yan lang lagayan ko. Ang liksi nila. Ang nilagay ko dyan mga kabakyard, yung damo-damo lang. Wala nang palit-palit yan. Pag ganito, bilad sa init yan para yung dumi, yung dumi nila, maano, maano sa init. Ayan. Wala nang palit-palit yan mga kabakyard. Dagdag lang ako ng dagdag ng mga damo dyan. Wala. So malalaki na, lipat na yan sila. Yan ang ating mga warriors, white Kelso. Ayan o. Nakatali na. Si Whitey oh. Hmm. Si Whitey. Ayan ang mga backyard natin. Ayan, backyard, backyard lang tayo. Yung mga sisiw natin. Oh. Naliliksi nila oh. Sampu yan, puro lalaki mga kabakyard. Yung mga puti mga kabakyard, yan yung unang uh, F one yan sa White Kelso ni Beboy Enriquez. Yan yung mga puti na yan, saka yung ano, yung, ayan, ayan. Sa yung may mga puti-puti, tapos yung bulik. White Kelso yan. Ayan. Naglalaban na sila.